Kulot! Dadarin silhig, kulot!
Sige.
Gaya eh.
Oh, ayun na oh. Dara na lang sa imo ha, para dara na lang sa imo para hindi na makuha na sa akon kay kapoy.
Kapoy. Sige, sugong. Kadali lagi sugon. Kapoy na.
Bakit dyan ko eh?
Our vlog for today. At tingnan si Kulot kung anong ginagawa ni Kulot. Kulot? Where are you?
Okay.
Ooh! <laughs> Nagano ka?
Wala lang.
Wala lang. Kasi ikaw ba nimo diya?
Si Papa.
Asa papa nimo?
Balik lang di.
Ikaw lang isa diya? Wa ka nahadlok?
Wala.
Hi sa lang. Tanaw sa iyahang cellphone. Unsa man ikaw nimo?
Wala na kaon na.
Wala ka mag-under aircon.
Wala ka na kami.
Okay. Bye-bye. Tingnan pala sa kulot, guys, kung anong ginagawa. Hadlok siya kay ilak akong open.
Hindi lang paano. Hindi lang.
<laughs> Hindi lang yung paglakay na hadlok ka. <laughs> Hadlok.
Wala lang na niya para ano, Papa.
Ha?
Magara si Papa mama na ako.
Mao ba? Sige, bye-bye. <laughs>
Hello guys, for today's video guys, maluto kami ni Nay sa iklog kay gutom naman ako. Then, si nanay lang magsiga sa, ano, sa sunog. Kay syempre, gingers ba kay bata pa ko. Te, si nanay lang mag-video sa akon. Butang na lang si nanay, ano, ng mantika. Kag ibug-on ko lang ni karon sa kutsara. Okay, let's start now. Ay! Ay! <laughs> Wait lang, butang ko lang danay sa ano. Hugas ko muna.
Tinidor, tinidor.
Tinidor. Okay. Daan may ano pa, may gisi pa nga. Lantawan natin ba kung may gisi pa. Ay, may ari pa. Wait lang ah. Paano ko danay kung may nabuka daan. Okay. Tama ko man na diyo. Ne?
Te, gamay nga, check sarap.
Okay.
Gamay lang ha. Ay, gamay, buo, ayo, tuwarag maayo. Sige.
Tangan ko lang gamay. Na, okay na? Okay na, butang natin sa ano. Wait lang, makuha muna ako. Ano, balungkuan kay kasi hindi ako, ano eh. Wait lang, kuha ko muna ang iklog.
Yeah. Then mantika.
Kamantika na.
Mantika. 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 Oh, mantika. Mantika. Iya. Ito mantika, guys. Dali. <laughs> Okay. Ikaw, bibutang, Nay. Ay! <laughs> Ay!
Sirado sa.
Okay, butang ko na. Butang ko man na yung mantika dito. Ooh! Biskan pa ako.
Wait siya.
Biskan ako. Sandali, i
Sa unya na, unya na.
Unya na nga. Iyan. Butang ko muna dito, oh. Butang ko muna dito. Ay!
Ito sa kuan ko. Bangko.
Lang. Isdugan ko man ang bangko kasi i-ano ko, biskan.
Isdog dito kari kay layo kay ka.
Okay. Iya na.
Pero isdog diri kay layo kay ka.
Sige, iya na.
Sige.
Ay! First time pa lang ako.
First time niya ko nung luto, guys, sa isdog. Ay, dito ba. Ba ni ma.
Ay!
Wait, ay ganito.
Ay, my God! Na? Okay na. Ah! Eh. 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 Hindi. Okay na, tapos na ako.
Dotong yahong panahon to.
Sandali, butang ko muna ang pinggan dito. Oh. Nasingot pala ako. Yeah. Butang ko muna dito. Oh. Butang ko muna ang kanon dito.
Way iba na mong kanon, guys. Wa may sudan, guys. Itlog ra yan sudan.
Sandali, ilapitan ko muna.
Palapit.
Iya! Kabug-at man ni ang ano, oy.
Guniti ang kuan.
Iya. Biskan ko gani. Iya! Kabug-at man ni ang kan-on, oy. Bakal. Mana bakal pa.
Sige, ah. Dali, ana. Okay, bye-bye, guys.
Bye-bye.
Tawag si Kulot. Go.
For today's video, guys, na for today's video, guys, pero, di ba, nagluto na ko sa itlog na ako, ginaluto. Okay, mag-pray na ako. Lord, thank you sa pagkaon. Everyday, kinakaon ko ni.
Jesus' name.
Jesus' name, amen. Ari, baka ano daw ang ano ya, ano daw. Yeah, haboy ko na na. Okay, now, kain na ako. Sarap. Sarap ang aking luto itlog. Bye-bye, guys. Amo lang nga. <laughs> Hello, guys. And luta, biluta. Ano ko to gani? Hello, guys. Di ba na busog-busog na ko gid. Kaon ko burger bi nami-nami gid ginaluto ko gid. Kay syempre support kay namon ni nanay. And subscribe kami ni nanay sa, bas i-ano mo kami ni nanay dapat i-subscribe. Thank you po sa support namon gid niya. Thank you po nahatag sa star namon 10 million subscriber. Dapat may play button kami. Tagaan mo kami play button. Thank you and God bless. Bye-bye.